Noong June 11, 1863, itinalaga ng isang dekreto ang Malacanang Palace bilang opisyal na tahanan ng mga Gobernador Heneral sa Pilipinas. Ang Malacanang Palace ay kasalukuyang nagsilbi bilang opisyal na tahanan at pook trabaho ng mga Pangulo ng Pilipinas. Ano ang istorya na kung bakit ang Malacanang ang naging tahanan at pook trabaho ng mga Pangulo ng Pilipinas? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Bago maging opisyal na tahanan ng mga Gobernador Heneral sa Pilipinas, ang Malacanang ay dating pagmamayari ng mayamang Espanyol na mangangalakal na si Don Luis Rocha. Ipinatayo ito noong 70s, yari sa bato at meron pang mga bathhouse at hardin. Ang Malacanang nagsilbing kasista o country house ng pamilya Rocha. Noong 1802 nang ibenta ni Rocha ang pagmamayari kay Colonel Jose Miguel Formento ng Spanish Army na kalaunay ibinenta naman sa pamahalaan nang siya ay mamatay noong 1825. Bago tumira sa Malacanang ang mga nagdaang Gobernador Heneral ng bansa. Sa Palacio del Gobernador, na kasalukuyang tanggapan ng Comelec sa Intramuros, Maynila, unang nanirahan ang mga Gobernador Heneral ng bansa. Dahil sa isang malakas na lindol na tumama sa Kamaynilaan noong June 3, 1863, napinsala ang Palacio del Gobernador. Napilitang lisanin ni Nooy Gobernador General Rafael de Echague E. Birmingham ang palasyo at lumipat sa Malacanang. Makalipas ang ilang araw, tuluyang itinalaga ng isang dekreto ang Malacanang bilang opisyal na tahanan ng mga Gobernador General sa Pilipinas. Sa pagdating ng mga Amerikano sa bansa, dito rin tumuloy ang mga matataas na opisyal ng Amerika. May lawak na 5,022 square meters at binubuo ng higit 60 silid. Ang Malacanang Palace ay kasalukuyang tahanan ng mga Pangulo ng Pilipinas buhat kay Pangulong Manuel L. Quezon dahil sa Kawit Cavite nanirahan si dating Pangulong Aguinaldo. Noong 1954, tinanggal ni Pangulong Ramon Magsaysay ang salitang Palace sa Malacanang Palace at opisyal itong tinawag na Malacanang. Muli itong ibinalik sa tawag na Malacanang Palace sa pagdating ni Pangulong Cory Aquino noong 1986. Pinaniniwalaang nagmula ang salitang Malacanang Palace sa Tagalog na mamalakayahan na nangangahulugang palaisdaan dahil na rin sa Ilog Pasig na nakapalibot sa lugar. Hindi lahat ng presidente ng Pilipinas ay tumira sa Malacanang Palace. Bagamat opisyal na kilala bilang opisyal na tirahan ng Pangulo ng Pilipinas ang Malacanang Palace, tila hindi ito gustong tirhan ng mga iilang presidente ng Pilipinas.
Tulad na lamang ni Pangulong Corazon Aquino na tumira sa Arlegui Guest House sa loob ng Palace Complex, ganon din ang ginawa ni Pangulong Fidel Ramos. Samantala, si Pangulong Joseph Estrada ay tumira sa Premier Guest House na matatagpuan sa loob ng Malacanang Complex na kanyang binago upang magsilbing kanyang tirahan at opisina. Si Pangulong Benigno Aquino III ay tumira sa Bahay Pangarap. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman ay tumira din sa Bahay Pangarap na pinangalanan niyang Bahay Pagbabago.